March three, twenty twenty-four nung naitanim natin tong material na to sa kanyang bagong training pot mga idol. April two, twenty twenty-five. One year, one month idol nakalipas. Mula nga nung naitanim natin siya sa kanyang bagong training pot, ito na nga yung kanyang progress. At ang gagawin nga natin dito mga idol, mag-aalis tayo ng mga hindi kailangan ng mga branches. At ang pagsisetback na rin ng mga ilan. Yan mga idol, ito na nga yung kanyang kauna-unahang latag. Next naman na gagawin natin dito, magpapalarga tayo ng mga primary natin. three months makalipas mga idol, ito na yung kanyang progress. Sakto na nga rin dahil magpapalit at maglalagas ng kanyang mga dahon. At isasabay na nga rin natin ang kanyang pangalawang latag. At sa three months nga nakalipas mga idol, ayan, tinubuan na naman siya ulit ng mga bagong branches. Na siya nga ring alisin natin dahil hindi nga natin ito kailangan sa ating branch selection. At sa three months nga na itinagal, mapapansin nyo mga idol, bakat na ang ating mga wiring. So yun nga ang unang step muna natin mga idol, ang pagde-defoliate ng kanyang mga dahon. Siyempre ang isang gagawin natin ditong kinakailangan ang pag-unwire. Yun nga at halos lubog na ang ating mga wire sa ating mga branches. At delikado nga ito sa ating mga branches kapag hinayaan. Kaya naman sisimulan na natin ang pagde-defoliate. Sa pagde-defoliate nga ng mga bugi idol, huwag kayong manghihinayang dahil maglalagas nga rin ito at magpapalit ng panibagong dahon. Yun nga, naalis na natin lahat ng mga dahon mga idol. Bago nga tayo mag-unwire, aalisin muna natin ang mga branches na hindi natin kailangan. Pangatlong step natin, ayan, na-unwire na natin ang mga wirings ng ating mga branches. At sa ating unang latag nga, dalawang sizes lang ng wire ang ginamit natin sa ating bugi. So yan mga idol, ito na nga yung ating pangalawang latag. Priority pa rin natin dito ang pagpapalarga ng ating mga primary dahil nga kulang na kulang pa rin sila. Ito nga ang isang pinagtatakahan ko sa mga bugi mga idol. Dito nga may lumalabas na ugat pero sa driftwood nga ito lumalabas. May tendency nga na buhay pa nga ang loob nito. Kaya maganda nga ito pag magtuloy-tuloy at mabuhay. Same din dito sa bandang itaas mga idol, yan nilalabasan din ng mga ugat. At ngayon lang ako naka-encounter ng mga ganito, try lang natin kung magtuloy-tuloy at kung mabuhay ba. Lalo nga dito sa bandang likuran mga idol. As in nga driftwood tong bandang likuran pero mapapansin nyo nilalabasan nga rin ito ng mga ugat. Yun lang mga idol, ayan, dako naman tayo sa ating branching. Sa ating bugi, ito na yung ating magiging first branch. Dito naman ang abang nating second branch. Ang front view na magiging abang natin. At syempre may depth tayo ditong back branch. At ang patungo nating apex. Hindi nga tayo nag-cut dito para mabilis ang agarang pagtaba ng ating apex. At soon ganito lang ang kataas yung ating puno. Sa bandang back view natin, naglagay tayo dito ng isang branches na ating depth. At ito naman mga idol, kalaunan gagawin natin itong shari ng ating puno. So yun lang nga guys, ito nga isang variety ng bougainvillea. Salamat pa rin sa suporta, papakabangan pa rin natin ang kanyang part two.